Hi! Makasakay na nga sa campus namin at makauwi na. Buti na lang tapos na rin tong camping namin. Nakakapagod. Ay nako, ang sarap naman mamahinga muna at makauwi na ng bahay. Hi! Oh no! Ah, aray ko! Aray ko! Ah, aray ko, aray ko. No, ano to? Hala, anong nangyari? Na-aksidente yung bus namin at may nagdala sa amin dito sa bahay na to. Nakalock ang pintuan. Kailangan ko maghanap ng hammer. Asan yung hammer? Ayun yung hammer! Nakita na kita. Gusto ko nang makauwi. Ha? No, no, no! May aso! Grabe naman yung aso na yun. Nakakatakot yun ah. Kakaibang aso yun ah. Yay! Oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh! Kailangan kong pukpukin to.
Hey!
<gasps> Hala, nakapasok kami sa bahay. Nakapasok kami sa bahay nung manong na nagkidnap sa amin. At binagagawa pa siya ng padibong na candy para mahirapan kami. Ah! Sorry po. Oh, paano ako makakatakas nito? Ang hirap. Okay. Ang sasarap ng mga candy. Nakakatempt kainin pero baka mataya ako. Kaya nyo yan mga sister. Kailangan natin makatakas dito. Hala, ano to? Bakit may butas? Anong gagawin ko dito? Bahala na nga. Ah! What? Hala! Oh no, nakatingin siya sa akin. Sige, magdahan-dahan na lang ako. Huwag kayong maingay. Huwag tayong maingay. Kailangan dahan-dahan lang. Nakakatakot yung mata. Oh, nakatingin siya sa akin. Yung ngipin mo napakadilaw. Parang may tinga ka pa, Manong. Bahala ka dyan, Manong. Aalis na ako dito sa pamamahay mo. Tinatrap mo pa kami, ah. Oh, no. Ano na naman to? Ano na naman to, Manong? Okay, okay. Hala, may alien pa siyang kasabwat. Saan ako dadaan? Pwede ba dito? Hindi pwede. Okay. Parang gusto niya pa akong lunurin sa mga color green na tong poison na to, ah. Napakahigpit ni Manong. Ano kayang experiment ang ginawa ni Manong dito? Buti naman, nakatakas na rin dito sa mga poison. Ang baho-baho. Hala! Isa ka rin ba sa mga nakuha ni Manong? Oh my gosh. Parang kailangan niya rin ng tulong. Hala! Hala, may mga nahuli na din siya. Takbo! Takbo! Hala! Alaga ka pala ni Manong, ah. No! Ah! Okay, okay. Hindi siya nakasunod. Oh no! Talon! Ayun, buti na lang. Meron ditong parang cart. Hala ka! Ginawa mo pa akong daga, ha? Sa tingin mo, mabebait mo ako ng mga cheese na to? Hindi! Ayoko sa cheese. Hala! Ito na pala si Manong. Natutulog siya. Ito pala yung bantay ni Manong, ha? Kailangan dahan-dahan lang ako dito. Oh no, oh no.
Oh no, natutulog siya. Ala, ang dami niyang No! Ala! Ba't ka nagising? Ha, buti naman. Ang dami pang mga asong robot. Ano ba to? Ang gaganda nyo pa naman. Nakatingin pa kayo sa akin, ha? Ha! Hala, hinahabol ako! Hinahabol ako ng asong robot! Oh no! Huwag mo akong habulin, mama! Mama ko! Mama ko! Grabe, ang bilis niya! Uy, asong robot, tumigil ka na! Asong robot, grabe ka na! No! Ayan o, may mga buto dyan. Kainin mo yung mga buto dyan. Yay! Ha? Kala mo ah. Hala, may lava pa rin. Hala, may... Oh! Oh my gosh, ba? Ah! Bakit may kamay ni Manong? Oh no. Ano na naman kaya to? Ow! Grabe naman to si Manong. Lahat na lang ng dadaanan, nakakamatay. Ang sama ng ugali ni Manong. Oh! Ay, may pulis. Manong pulis, pwede niyo ba akong tulungan? Manong pulis, tulungan niyo po ako. Kinidnap po ako. Hindi ako makalabas. Manong pulis. Wala ka palang kwenta, Manong pulis. Eh, ang lamig-lamig. Ano ba tong mga usok na to? Ah! Hala, andun na naman siya. Siguro kawawa naman to. Okay lang yan. Oh my goodness. Ah, nakakadulas! No! Ah! Nakakadulas! Hala, oh no, kailangan ko na naman magpadulas. Whee! Ah, aray ko. Ano ba to? Parang mga taing color blue. Tae siguro to ni Manong. Kadiri ka talaga, Manong. Dilaw na nga yung ngipin mo. Color blue pa yung tae mo. Takbo, takbo. Grabe, napakadami niyang tae. Oh! Wow! Oh my goodness! Wow! Ang ganda naman dito. Bakit ang ganda ng lugar dito, Manong? Okay sana to, kaso parang ang sama ng ugali mo. Ha! Hala! Ano? Oh my gosh! Kailangan kitang patayin, sister. Pasensya ka na. Oh no! Ah! Pasensya ka na, pero kailangan kitang patayin. Aw! Aw! Kasabwat mo pala si Manong. Ah, ang dami kailangan! Iwasan! Pasensya ka na. Ah! Oh my gosh! Grabe, ang ganda pa naman ng lugar na to. Tapos ganito ka pala. Ah! Lapit ka na mamatay. Konti na lang. Yay! Yay! Ay, hala, hindi pa rin tapos. Wala tayong magagawa kasi siya kasabwat ni Manong eh. Oh no, hindi ako marunong lumangoy. Hala, hindi ako marunong lumangoy. Kaya ko to. Lalangoy ako para sa inyong lahat. <gasps> Kailangan ko huminga. Hinga muna. Okay. 1, 2, 3. <gasps> Find the button. Ayun. Kita ko na siya. Buti naman pulang-pula. <gasps> Ah! Yay! Nakalagpas ako! Yay! Hi! Ang gala mo, ang gandang swimming pool. Pero pagpasok mo, mapupunta ka pala sa kulungan ni Manong. Dito na yung daan palabas. Yay! <gasps> Bumalik ako! No! Bumalik ako sa dati! No! Di pa rin pala ako nakalabas! No!
Huwag niyong kalimutan mag-like and subscribe. Thank you mga sisters. Bye-bye! See you on my next one!